Vice Ganda, kaagad na pinuntahan at dinamayan ng mga kaibigan.
Sad kami.
Matapos ang isa sanang napakasayang araw para kila Vice Ganda kahapon, para sa Pride Month celebration sa Quezon, ay talagang hindi naman maitago ni Vice ang lubos na kalungkutan nito. At kaagad din naman itong pinuntahan ng kanyang mga kaibigan sa kanyang bahay kahapon. Bukod kay Vice ay lubos na nalungkot din ang mga kaibigan nito. Nagbahagi din ng video si Miss Kim kung saan ay tinanong din nito si Vice tungkol sa nangyaring pagka-cancel sa selebrasyon sa QC.
Lang ang mga ganap sa aming mga anak, oh. Wala, sad. Sad. Sad kami. Sad.
Ilan naman sa mga nakapagpasaya kahapon bago bumuhos ang ulan ay sina Maris Racal at Janella Salvador. Maging ang mga dancers ni Vice na ilang araw din na nag-rehearse kasama si Vice ay talagang nalungkot sa nangyari. Bagamat na-cancel ay magkakasama pa din nilang inawit kahapon ang kanta na dapat sanang ay pe-perform nila kasama si Vice, nasa venue na din sila bago pa man make cancel ang event.